Ayun, good morning mga boss. Pupuntahan muna natin sila Tito Alan ngayon. Ngayon natin titingnan kung ano yung mga natapos nila. Tapos pagyari nun, punta tayo kay dun sa ginagawa nating grills nga, yung window grills, para matapos na. Muna natin sila Tito Alan kung ano yung mga natrabaho nila kahapon. Bali, dalawang labor, baguhan lang yung dalawang labor na yun, baguhan pa lang sila. Kaya medyo kailangan tinuturuan pa sila sa mga gagawin. Kasi nga, nakikiusap sila, nakakaawa naman. Wala daw sila mga trabaho. Kaya, ayun, binigyan natin sila ng trabaho. Kaya lang, medyo tuturuan mo pa sila. Kasi nga, baguhan pa lang sila sa pag-labor. Ayan. Puntahan muna natin sila mga boss. Ayun mga boss, nandito na tayo. Ayun nga, ito na yung nagawa nila Tito Alan. Ano po, lapis mo? Ayan. Tapos nag-uulan pa. Tapos mga hinukay nila kahapon. Ayan. May CR tayo dito. Tapos ayun, diretso nga yun. Sasara yan. Paikot. Pero simula pala dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na patong lang, tas grills na. And medyo pahirapan na nito. Dahil sa pagbaba, medyo madulas. Medyo madulas na dun. Kaya ngayon, ingat-ingat lang sa pagbaba dahil nga madulas. Ayun nga, mga tinuturuan pa yung mga ibang kasama natin ngayon. Kumbaga, baguhan pa lang sila. Kaya kailangan alalayan pa rin. Ayan. Ayusin na lang yung mga poste na to. May dala namang pang-bend si Tito Alan. Ah, Bap, punta muna ako dun. Ah, ano bahala mo na?
Padala kita ng extension.
Extension. Papakuha ko na lang kay Kaloy. Ay, sige. Punta muna tayo dun mga boss. Gawin muna natin yung grills natin para matapos na.
Ayun mga boss, nandito na tayo. Gagawin na muna natin yung grills. Dahil wala pa yung pinsan ko para hindi ko alam kung ano na napag-usapan nila kung kailan sisimulan yung pintura. Kaya ngayon, sisimulan muna natin grills natin. Ayan, nilabas na ni Edwin. Ang gamit na kailangan, skwala.
Di yata magkasunod to.
Hindi, magkaiba yan. Gawin na muna natin mga boss. Ayun mga boss, yung puputulan natin para sa pinaka-design niya. Yung pahalang yung pag ganun. Kaya lang, kulang yung 3/4 natin. Ayoko naman yung sumusobra yung gamit niya, mga materyales. Kasi sayang lang. Imbis na nakakatipid siya paano, kahit paano, eh, pag sobra, hindi na magagamit. Wala na, tapon minsan na kakalawangin lang, sayang yung materyales. Kaya gusto ko, yung mga mabibiling materyales, yung sakto lang. Yan, para kahit paano, ano naman yung tao. Hindi siya masyado napapagastos. Ayun mga boss, nakaka-assemble na tayo na isa. Full weld na lang, tapos grind. Tapos pintura bago natin isasalpak. Pero tetestingin natin syempre. Kasi bubutasan natin yan para sa mga kantuhan na to. Dito natin siya ipipix. Tapos pipinturahan na bago ilalagay talaga. Yung ipipix na dyan sa may bintana. Ayan. Ayan. Nawalan ng kuryente sandali. Tapos eto, okay na. Meron na ulit. Ayan. Gawin na muna natin ulit mga boss. Ayan mga boss, ginagrind na ni Edwin yung natapos niya. Ayan, yung natapos nating welding, nililinis na niya, ginagrind na. Tapos eto namang isa. Ayusin na rin natin to. Ayan. Welding muna natin mga boss para maisunod niya ng grinder rin. Okay.
Ayun mga boss, full weld na lang tayo. Full weld na lang tapos pwede na yan. Gagawin natin yung lock dito sa sliding door dito ang ginawa natin. Full weld na muna natin. Gawa muna tayo ng DIY sliding door lock. Ayan. Gamit ang angle bar, round bar. Ayan. Ayan, di ko na naipakita kanina kasi pinapanood ako ng may-ari kung paano kong gagawin. Kaya nahiya na akong mag-video. Ayun yung natapos. Pinapalinis ko muna kay Edwin. Tapos mamaya isasalpak na natin para makita rin natin kung lalapat ba ng maayos o ano. Dito natin ilalagay mga boss. Dito sa taas na yan. Para hindi makaabala. Kasi kahit paano, may nakausli siya. Kaya baka makatama pag sa mga dumadaan. Kaya ngayon, itataas na lang natin. Para hindi rin abot ng mga bata. Para hindi nila paglaruan. Ayan mga boss, yung mga natapos nila Tito Alan ngayon. Kasi nga, yung dalawang labor natin, eh, baguhan pa lang. Kaya medyo nangangapa pa sila.
Hindi na rin tayo nakapag-video kanina doon dahil pinapanood tayo nung nagpapagawa doon sa ginagawa kong lock. Bukas, ayan, dito yung kitchen, yung pinakalababo, high window na yan. Tapos CR, ito. Gusto nilang baguhin ulit yung CR, kaya lang, sabi ko, yan ay naging usapan namin. Kung konting ano lang naman, pwede na nating i-adjust para hindi naman nakakahiyang ano. Ayan na siya lahat. Bukas, pwede nang asintahan tong isang side na to. Pinapabukas ko muna yan dahil pag nagpa-deliver ng pantambak, doon na lang idadaan. Tsaka hindi na sila umiikot pagka nagbababa sila ng halo. Pwede nang tambakan na yun. Yung buhangin natin, kukunti na lang. Late na naman yung deliver ng materyales. Kaya pagka inabutan ng naubusan ng buhangin, papagawa muna akong forma para mabuhusan na yung dalawa na yun. Or tatlo na to. Tatlong poste na to. Para mas kahit paano may tibay na. Yan. Bukas maga, puntahan ulit natin sila para masabi kung ano yung mga gagawin nila. Yan. Uwi na muna tayo mga boss. Medyo gagabihin tayo. Ayan. Bukas na lang mga boss. Thank you. Ayan mga boss, bukas na lang ulit. Medyo kumukulog na naman. Uwi na tayo kasi halos maghapon tayong nagwe-welding. Ngayon natapos nila ngayon. Titingnan natin yung isang pinsan kong mason. Kung available siya, papatulong ko na si Tito Alan dito bukas para mas mapabilis yung trabaho.
Maaga din raw nag-alo.
Ayan.
Ito ka lang, nag-alo na sila. Dalawa na.
Oo. Ayan, bukas na lang mga boss.